Kabilang sa magiging kinatawan ng bansa sa Paris twenty twenty-four Olympics ay ang Tokyo Olympians na sina E J Obiena, Carlos Yulo at Nesthy Petecio. Mas kilalanin natin sila sa ulat ni Daryl Oclares.
Sa nalalapit na Paris twenty twenty-four Olympics, kasalukuyang labing limang atleta na ang nakatakdang ibandera ang Pilipinas upang tangkain na makasungkit ng mailap na Olympic medal. Kabilang narito ang Tokyo Olympic silver medalist na si Nesthy Petecio at kanyang mga kapwa Tokyo Olympians na sina E J Obiena at Carlos Yulo. Para kina Petecio, Obiena at Yulo, isang malaking karangalan na muling katawanin ang Pilipinas sa Olimpiada.
Anytime you wear the Philippine flag, you know, there's, there's a difference, different energy into it because you're not just representing yourself, you're representing the country, you're representing the hundred and ten million Filipinos all over the world. It's an honor to represent the Philippines, even a privilege, to be honest.
Gustong gusto ko po talaga manalo ng medal po, like gold medal po. Uh, may isa po sa mga goal and pangarap ko po talaga sa buhay. Gagawin ko po lahat talaga na uh, tumaas yung chance ko para makakuha ng gold medal po.
Siyempre gusto ko mag-perform ng maayos dito sa Paris. Gusto kong umexit ng maganda-ganda. So, nakadepende, nakadepende yan sa uh, performance na gagawin ko. Kung paano ko bigyan ng magandang exit ang buong Pilipi-, ang, ang Pilipinas po, buong kababayan ko sa. So, basta ayoko lang po mangako at gagawin ko lang yung best ko dito. So, yun po.
Sa pagsali ng ating mga atleta sa Paris Olympics, minamarkahan din ito ang ikasandaang taong anibersaryo ng paglahok ng Pilipinas sa Olimpiada na nagsimula noong nineteen twenty-four. Kaya ngayong Paris Olympics, hiling ng ating pambansang koponan ang dasal at suporta ng sambayanang Pilipino para sa kanilang muling paglaban para sa Pilipinas.
Ako si E J Obiena, a pole vaulter and an Olympian. Lumalaban para sa bayan.
Ako si Carlos Edriel Yulo, isang gymnast at isang Olympian, lumalaban para sa bayan.
Ako si Nesthy Petecio para sa bayan.
Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.